So, hello guys, ipipil natin yung bahay. So, let's go. So, ito ang ref. Ayan. Puro mga ganyan. Dahil nagtitinda si Mami. Ayan. Tapos, ito ang ano namin, lababo. Hindi, hindi ko pa, hindi ko pa hinugasan eh. Minsan na ako naghugas. Tapos, ito naman ang lamesa. Yan. Tapos, ito ang kisame namin. Tapos, ito naman ang salamin. Tapos, ito ang tindahan. Ayan. Tapos, bukas na yung nasa taas, guys. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye!